Gusto rin pala ni Jrue Holiday, mga idol, na mapunta sa team ng Los Angeles Lakers para ma-reunite sa kanyang former teammate. Pero bago natin pag-usapan yan, mga idol, update muna rin tayo tungkol pa din naman sa team ng Lakers dahil ngayong araw, itong si Coach Darvin Ham ay basically kinumpirma na nga ang 4 out of the 5 starters niya sa next season. Sabi niya na si D'Lo pati na rin si Austin Reaves kasama nila LeBron James at Anthony Davis ang 4 out of the 5 starters na meron nga siya. At ang kanilang power forward position nga daw is up for grabs. Ibig sabihin niya ng mga idol, etong si Rui Hachimura, etong si Jarred Vanderbilt at pati na rin si Taurean Prince ang maglalabanan nga sa parating na training camp para nga i-prove ang kanilang worth bilang starter ng Lakers next season. Kaya naman maasahan natin na maging very competitive ang magiging training camp ng LA Lakers dahil may pinaglalabanan nga sila, mga idol. At yon ay bilang starter ng Lakers next to D'Lo, Austin Reaves, LeBron and AD. Anyways, mga idol, ngayon ay atin ang pag-usapan itong si Jrue Holiday at ang kanyang interest na sumali sa Lakers. Pero mga idol, hindi lang sa Lakers dahil kasama nga rin daw ang team ng Miami Heat, nandyan din ang Clippers, Celtics, Chicago Bulls at Philadelphia 76ers. Yan ang mga koponan, mga idol, ang anim na koponan na gusto ngang salihan nito ni Jrue Holiday for next season. And nilinaw na rin naman na ng Blazers na bago niyang team na gusto ngang i-trade immediately etong si Jrue Holiday, pero mga idol, gusto nila ng magagandang ang kapalit. Gusto nila, mga idol, yung sasakto nga sa kanilang pinaplano na ngayon na rebuilding mode. So talaga ngang makikita natin, mga idol, itong anim na team na ito na gawin ng lahat para nga makuha ang serbisyo ni Jrue Holiday for next season. At lahat ng ito, mga idol, ay mga masasabi nating championship contending team. At kapag na-add nila si Jrue Holiday na alam nyo naman na siguro kung ano ang kanyang kalibre, ay siguradong malaking improvement nga ang maibibigay niya sa kahit sinong team na kanyang salihan. And ang Clippers nga daw, mga idol, ang currently top suitors neto ni Jrue Holiday. Gusto nga daw nila, mga idol, itong si Holiday bilang kapalit neto ni James Harden na hindi na nila kukunin. And then sinabi pa neto ni Shams Charania, mga idol, na baka daw bago ang media day ng NBA na next week na nga magaganap ay baka malipat na nga itong si Holiday sa ibang koponan. And that only means ang Lakers ay hindi nga siya makukuha. Dahil sa December 15 pa nga pwedeng i-trade ng Lakers ang kanilang mga player na kakasign lang ng bagong kontrata. Pero etong balitang ito, mga idol, ay hindi pa naman 100% sure dahil nasa kamay nga ng Blazers ang magiging kapalaran neto ni Jrue Holiday.
Yes, pwede na nga nilang i-trade itong si Jrue Holiday ngayong off-season bago mag-media day, pero hindi nga sila makakakuha ng talaga namang best possible return. Ayon nga sa mga reports, mga idol, ang Lakers nga daw ang isa sa mga teams na talaga namang meron mga valuable na asset na gugustuhin ng Portland Trail Blazers. Dahil meron pa nga daw silang 2029 first round pick na talaga namang very valuable around the NBA. And then nandyan din, mga idol, ito nga daw si D'Angelo Russell pati na rin si Max Christie na inaasahan na magiging trade package kung sakaling kuhanin nga nila itong si Holiday. At kung palarin nga ang Lakers na talagang makuha nila itong si Jrue, ay magiging teammate niya muli, marireunite siya dito kay Anthony Davis na tinawag niya ngang brother for life noong taong 2019. So, let's see, mga idol, how will this play out? Ito bang Blazers ititrade agad si Holiday para hindi na kumasa ang malaking kontrata niya, or sila ba'y maghihintay ng ilang buwan pa to get the best possible return dito nga sa big fish in the ocean na si Jrue Holiday?